Hello, hello mga katigs. Dahil day off, Costco again. Kasi bumibili kami ng supply. Ito, bumili kami ng hipon. Hipon ng lalaki. Ayan. Ito, 21.99 for 4 pounds. Minus $5 kasi naka-sale. Kaya pumapatak lang na 4.25 per pounds. Ay sa ano yan, sa Filipino store dito yan, yung ganyang kalaki, nasa $6 na, mahigit pa yan. Or 6.99 na yan. Kaya ang laki ng ano, ang laki ng diferensya. Bumili rin kami ng itong plato ng aking asawa na ano, disposable kasi ayaw niyang ano eh. <laughs> Ayaw gumamit ng ano, ng regular na plato, kami lang ng anak ko. At saka bumili ako ng fish oil kasi ito yung ano ko eh, yung tinetake ko. At saka yung underwear ng aking anak, bumili kami dito kasi pinapagalitan niya ako kagabi ng <laughs> madaling araw dahil wala siyang susuotin <laughs> daw. Hindi kami naglaba. At saka ito, yung pads, yung ganyan. Ayan. Nilalagay ko dalawa. Plus yung ano pa, yung liquid. At saka bumili kami ng tubig, walang kamay ng tubig. Yung Juanita Banana, yung Coke na zero, zero sugar. Ito lang. Ito lang. Pero may bayad na. Mahigit 200 na ito. Itong ganito. Kaya mahal din dito. Hindi lang ano, hindi lang sa Pilipinas. <laughs> Ay, ito pala ano, pampaputi ng ipin daw. Eh, sabi ko, i-try mo nga ito anak, sabi ko. Okay, dokie mga katigang. Bye-bye. Kita-kits tayo na mamaya.